So, I'm sure nabigyan na to ng ano, ng calendar ni Kim. Proud na proud. Sino ba naman ang hindi magiging proud? Hindi ba si isang Kim Chiu? Kung naging jowa mo si Kim Chiu, alam mo, sa totoo lang, proud na proud ka. Yun nga lang, kung selosa ka o seloso ka, hindi mo magiging jowa isang Kim Chiu kasi, ayan, lalo ngayon na napaka-sexy, ibang klase, pang Victoria's Secret talaga ito. International model talaga itong si Kim, oh. Bongga talaga itong si Kim, sa totoo lang. Alam mo, sana maimbitahan to na rumampa sa Victoria's Secrets. At kasama din dyan, ang unang-unang Pinay na rumampa dyan na si... Ako nakalimutan ko na si ano? Kelsey Merritt! Ito naman si ano eh. Si Kelsey Merritt. Sana maulit ulit si Kelsey, ano? Dahil naulit ang mga Victoria's Secrets model dyan. Okay.